Ayan mga kaibigan, tingnan nyo. Kasi kami lang po ang tindahan na open ngayon. Ang daming customer ni Ate J B. So, <laughs> masaya talaga ko kaibigan sa aking desisyon na hindi magsara ngayong undas. Thank you so much God. Ang laki po ng aming sales for sure kasi malakas na malakas ang aming bintahan. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone, no? Ayan, maganda pa rin ang umaga kahit si Ate J B ay may sakit. Tama po ang narinig nyo kaibigan, no? Ako po ngayon ay may lagnat, sipon at saka ubo. Pero happy pa rin si Ate J B. Alam niyo kung bakit? Kasi kahapon po, which is Undas, ano, All Saints Day pala, no, November one, napakalaki po ng aming benta or sales, kaibigan. At alam niyo ba kung bakit malaki ang sales ni Ate J B kahapon? Ito ay isang, sa isang bagay, no? Isang bagay na nakalimutan o sadyang hindi lang talaga gustong gawin ng aking mga kakompetensya. May isang bagay po na hindi ginawa yung karamihan sa aking mga kakompetensya dito sa amin. Kung hindi nyo po na itatanong, no? Dito sa place namin, no? Uh, marami po kaming mga sari-sari store owners. Ayan, lagpas po kami ten. Dito lang sa place namin, no? Lagpas po kami sampu. Pero, itong mga kasamahan ko na sari-sari store business owners, ayan, may bagay po na hindi sila ginawa, hindi nila ginawa, which ginawa ni Ate J B kahapon. Siguro kaibigan, no, kung hindi ako nagkakamali, dalawa lang kami or tatlo, no, ang gumawa ng bagay na ito kahapon. Kaya naman, masasabi ko talaga na thank you so much sa aking mga <laughs> ibang kakompetensya. Dahil po sa inyo, ang lakas po ng bintahan namin kahapon, napaka taas ng aming sales, no? Actually, ipapakita ko sa inyo, ha? Kasi hindi ko pa naman ito nabilang talaga, pero ipapakita ko lang sa inyo. Ayan mga kaibigan, ito po ang uh, sales or binta namin kahapon, di ba? <laughs> Sana all, o, di ba? Malaki, dear friends. Hindi naman ako, uh, ano ba to, nang hambog-hambog sa Bisaya, ano ba sa Tagalog? <laughs> Bisaya po ang inyong lingkod si Ate J B, kaibigan, no? Ayan, so I'm not boasting, dear friends, pero naisipan ko lang na gawan po ito ng video, ng vlog, para po ma-inspire kayo or ma-motivate. Tingnan nyo naman. Hindi po araw-araw nga si Ate J B ay may binta na ganito. Most of the time, nakakabinta lang ako ng ganitong kalaki, no? Sa Pasko, sa New Year, at saka sa fiesta dito sa amin. Pero tingnan nyo naman, kaibigan. Thank you so much, God. Ang laki po ng binta ni Ate J B. Malaki po. Tingnan nyo, no? Thumbs up talaga si Ate J B. Kaibigan, dahil po to sa isang bagay na hindi ginawa ng aking kakompetensya. Kaya kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo. Excited, actually excited ako, no? Ipapakita ko na po sa inyo kung bakit nagkaroon ako ng sales na ganito kalaki kahapon, which is no, which was November one. Dahil again po, dahil sa isang bagay na most of my mga kakompetensya, hindi po nila ginawa <laughs> kahapon. Kaya ito si Ate J B, tiba-tiba. Kaya kaibigan, kahit wala pang occasion, kahit ordinary days, gawin niyo po ang ginagawa ni Ate J B. At natitiyak ko kaibigan, Kikita rin kayo ng malaki at mabibigyan nyo ng magandang kinabukasan ng iyong family. Ayan mga kaibigan, dumating na naman yung ating suki, another Red Horse. Are dong, palit botilya dong. Ayan, ito yung sinasabi ko kaibigan na napakalakas talaga ng ating bintahan pag may occasion. Kaya naman, <laughs> huwag na huwag kayong mag-close kay, katulad kay Ate J B, okay? Ayan, dalawang Red Horse. Thank you so much, God. Ayan, tiba-tiba na naman si Ate J B. Bibigyan naman na natin ng Red Horse yung ating suki, ha? Ayan, masaya ko kaibigan. Malakas po yung bintahan ni Ate J B. Maraming salamat. Ayan ang oh, one hundred twenty-five na po pala ang ating Red Horse kaibigan. two fifty yung dalawa. Thank you. Mga kaibigan, another customer. <laughs> Masaya talaga ako, no? Simula kaninang umagang umaga, marami tayong mga customers kasi nga, katulad na sinabi ko kanina, maraming sari-sari store ang close ngayon kasi uh, November one. Nagsiuwian po sila sa kanilang mga probinsya. U F C, day? Ayan, tignan nyo, no? So, siguro dalawa or tatlo lang kaming open dito. So, masaya talaga ako. I always grab the opportunity, kaibigan, na close yung aking mga kakompetensya. Ayan. Sa pila, Inday? Walay duwa internet. Kanira? Unya rin kapot ni Kuya Daddy Francis. Lako pa ha. Kanaya, fifteen, size Magic Sarap, twenty-one. fourteen, thirty-five. Ayan, thirty-five. fifteen. Oh, kadiyot sa ha. Ayan, marami tayong mga marami tayong mga customer, dear friends. Masaya tayo sa Jay.
Tulo ko Winston. Pila ha, pila.
Tag-G's na. <laughs> Yan, Winston. Tulo. Tatlong Winston na kaibigan, bibigyan naman na natin, ha. Ayan.
Pila sa.
Na, din niya lagi. Kini. Winston tatlo. Susuklian naman na natin yung ating suki. Yung mga kaibigan, tatlong Winston. Paliko check daan sa sukli dyan. four seventy sa mo dong. Ayan, so jelly-jelly kaibigan. <laughs> Isa. Wala pa man internet. Gusto nila mag maglaro ng computer kaibigan, pero sarado yung aking computer ngayon. Kasi masa, ano po, uh, masama ang pakiramdam natin, G B, may lagnat po ako ngayon. Kaya sarado muna. Kini dong? Yan. Gusto ko nga magsara ng <laughs> Welcome. Yan, tingnan nyo, no? Fish cracker! Yan, tag ten pesos na ating fish cracker. Mm, daddy, unya pa man tumubalik. Unya ra, wala pa man si daddy abot ha. Mm, gusto nila maglaro ng computer their friends, pero sarado pa, no? Sabi ko sa kanila, mamaya na kasi may lagnat ako. Mamaya na kasi inom pa tayo ng medicine. Yan, masaya ako kaibigan.
Tingnan, ipapakita ko sa inyo sa labas. Ha. Marami kasing mga nagtitinda dito sa place namin. Pero most of them ay, ay ano, sarado po. Ayan. Doon po, siguro apat or limang tindahan. Pero sa nakikita ko, isa lang yung open. Doon po may isang nagtitinda. And doon marami sila. Pero most of the tindahan doon ay sarado kasi nagre-renta lang po sila ng pwesto and then malalayo po ang kanilang probinsya. So they're grabbing the opportunity na holiday, long weekend, umuwi sila, uuwi sila sa kanilang probinsya. Kaya si Ate J B ay ngayon nandito sa aking tindahan. Open ako kahit may lagnat. I'm grabbing the opportunity, kaibigan, kasi nga alam ko close. Katulad ng mga uh, nakaraang mga uh, undas, closed ang karamihan sa mga tindahan. Kaya I always grab the opportunity. Bahala na may lagnat, kaibigan, no? Bahala na, basta ang importante, kikita si Ate J B. Mga kaibigan, another customer, no? Panghanda nila sa undas siguro. Sa'yo mo, Day?
Kanang
Coke o Sprite?
ah kuha daw mama.
No. Litro, gamay.
Litro.
Ayan. So, kukuha daw ang kanyang mama, means mangutang kaibigan ng Sprite at saka Coke. Wala Sprite, Coke ra! Yan, dalawang Coke day kaibigan para sa handa sa undas. <laughs> Nagpapautang nga pala si Ate J B. No, okay na magpautang kaibigan. Total maganda naman sila magbayad. Basta magaling magbayad, walang problema. Ayan.
Salamat.
Uh, botelya ha! So, ililista na muna natin ang kanyang kinuha sa city. Ayan, nalista na po natin kaibigan. Coke, dalawa, ninety pesos. At merong bibili ng Ariel. O sa kabuok! Isang Ariel mga kaibigan. Ayan. Ayan, may bibili ng Ariel. Sa kabar. So, twenty-five lahat kaibigan. Piso lang ko lang. Sige, salamat. Yan kaibigan, no, tingnan yung listahan ni Ate J B. So, nagpapautang po ako dito sa aking tindahan. Huwag kayong matakot kaibigan. Ang marami kasi nagsabi na hindi daw magpautang kasi malulugi daw. Depende na yung kaibigan. Ang, pag, pag, ang pinautang nyo po ay hindi magaling magbayad. Yan, maaga pa kaibigan. Medyo malaki na yung ating benta. Thank you so much God. Ako po ay nagpapautang. Ha? Isa mo dong?
Hindi ka ko singko lang.
Mantika? Yan, may bibili ng mantika. Bibigyan na natin. Ayan, nagtitinda rin tayo ng mantika, kaibigan. five pesos. So, suklian na muna natin. Mabinta talaga yung mga tingi-tingi na mantika, kaibigan. Nagbibinta rin po ako ng buy one fourth, which is twenty-five pesos. Pero mas mabinta talaga yung nakatingi-tingi na, no? Na mantika. Ayan, so thank you so much. Salamat. And marami pa tayong mga customer sa labas. Ay, maday.
Nama biplok na gentil natin.
Beef loaf. Yan, may naghanap ng beef loaf, kaibigan. <laughs> Tingnan niyo, no? Marami talagang bumibili. Naa, pero dagko akong beef loaf nga Argentina. Ah, treinta, treinta y dos, dako man siya. Kini lang? Kay dako man niya, ha?
Ano to? May bibili ng uh, Argentina, the French. Ayan, tingnan nyo. Hu, hu, hu. Thank you so much, God. Yan. Beef loaf. So, suklian na muna natin. Malakas talaga yung ating bintahan, kaibigan. Masaya si Ate J B. Sukli sa beef loaf. Salamat. Sa'yo mo? Di ba? Walang tig oh, walang tigil yung ating pagtitinda. Meron ding bibili ng gamot. Nagtitinda rin si Ate J B ng gamot, do ha? Ayan. Halos kumpleto ang tindahan ni Ate J B, kaibigan. May ba, may, may gamot rin, no? Yeah, kung hindi ka pa nagtitinda ng gamot, magtinda ka na ng gamot. <laughs> Mabenta ito, kaibigan, lalo na pag holiday, close yung mga pharmacy. Yung iba kasing pharmacy close, kaibigan. Ayan, kanet. dose ka na, ra? Ayan, tag six pesos po. So, suklian naman na natin. Ayan, mga kaibigan, sukli sa gamot. Salamat! Yeah, walang tigil ang ating mga customers. Thank you so much, God. Sabadong. Ayan, may bibili ng candy, White Rabbit. Ano na pala, kaibigan, no? At tatlong piraso, five pesos po yung ating candy na White Rabbit. Ayan, bibigyan naman na natin. Kayo, kaibigan, magkano na bang mga candies dyan sa inyo? <laughs> Yung candy ni Ate J B, tingnan nyo. Iba't iba po yung presyo. Nakita nyo yung Be Fresh, ayan, yan ang price. Yung X O, yung White Rabbit, ayan. So, meron pa naman tag peso yung gamit. So, saan mo, Day? Yan, may bibili ng napkin, kaibigan. Whisper daw with wings. Nasaan na si Whisper, di ba? Walang tigil yung mga customer ni Ate J B kasi <laughs> maraming tindahan ang close ngayon. Thank you so much, God. Yan po mga kaibigan, ay pakita ko na po sa inyo kung bakit, ano ang reason kung bakit mataas po ang sales namin kahapon, kung bakit dinumog kami ng mga customers. Ito po ay sa kadahilanan na most of my kakompetensya, hindi naman lahat, marami po sa kanila ay close kahapon. Kahit ngayon, November two, close pa rin po sila. Most of them, no, umuwi sa kanilang probinsya. Yun naman talagang nakaugalian natin na uuwi sa ating probinsya. Pero kami po, meron na kaming probinsya. Pero saka na lang kami doon pupunta pag uh, hindi na holiday. <laughs> Kasi, again, I am grabbing the opportunity, kaibigan, no, na alam ko kasi, kaibigan, kasi hindi to first time na nangyari. Sa twenty-two years ko po na pagtitinda, tamang na rin yun nyo, twenty-two years na si Ate J B sa aking sarisaristore business. Basta November one and two, marami talaga dito ang close yung mga tindahan kasi nga uuwi sila sa kanilang uh, probinsya, sa kanilang bayan. Kaya I always grab the opportunity, kaibigan. Kaya ikaw, pwede ka na mag-sacrifice. Actually, masasabi kong sacrifice ito kasi naman no, dapat talaga tayong uwi sa probinsya.
Pupunta sa mga sementeryo, pero kami tsaka na lang. Siguro bukas or mamayang hapon. Pero ngayon, open pa rin si Ate J B kasi nga, close pa rin yung aking mga kakompetensya. Again, dapat gawin po natin ito kaibigan. Always grab the opportunity kasi hindi naman ito araw-araw. Minsan ang opportunity no na mag-knock sa ating pintuan. Kaya why not? Papasukin natin, di ba? Again, kaibigan ha, sana gawin niyo po ang ginawa ni Ate J B at tiyak tataas rin po ang sales niyo. Okay, yun kaibigan, thank you so much nga pala ha. At tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin no, para mas marami pa tayong matulungan. And please, don't skip the ads po. Malaking tulong ito sa amin ng aking family. Lagi lang natin tandaan kaibigan, hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, so di hanggang dito na lang muna dear friends ha. Medyo masakit talaga yung aking pakiramdam. May sakit sa Ate J B. Inom pa ako ng gamot. So, again, thank you so much kaibigan. God bless us all. I also love you guys. Thank you so much. God bless.